Ayun po, good news po ano. Ngayon po ay sa sibuyas po naman tayo. Good news po at gawa ng maganda po ang presyuhan ng sibuyas ay kaso po naman ay wala pa naman tayong panglabas, pero nakakakita po naman tayo ng magandang ano diyan, opportunity. At gawa ng tayo may tanim kahit medyo siya huli ay may bumibigay na ng presyo. Yeah, ito na po yung ating sibuyas oh. Tayo po ay ano na, may ilan na pong tumawag sa akin na kahit wala akong kontak ay na hahalukay pa rin nila yung kontak po ba. Kumbaga may nag-u-offer na, may nag-offer na po sa atin ng ang presyo ng sibuyas ay two eighty, may three hundred, may three forty. Oh, yan po ang offer na sa atin. Oh, talaga pong ako'y kinakaligtig na rin ng kaunti ay. Sabi ko ano kaya? Palagay ko po ay mga mga isang ano pa, mga ten days pa po ari. Pag-aabot pa yung presyong ganoon. Biglang taasan po ay nung biglang nagbagyo. Oho, siyempre. Unang-una, nakakaawa po yung nasalanta. Oho, pangalawa, tumaas yung presyo, nakakaawa po naman ay yung mga gagamit. Kung sa atin po naman, ito naman ay dumaan din sa proseso na medyo ano po eh. Ano sa sa dilig po, oh, yung ma, ano ang presyo natin. Katulad po nung kamukha po nung mga nandun pa nating tanim. Papakita ko po mamaya, pupuntahan po natin. Yung para siyang mga natutunaw na. Oh. At gawa ho ng iba, karamihan po dito sa amin magtatanim, hindi na sumusubok tumanim. At gawa ng laki na ng lugi. Parang hirap, oh, hirap ng mag, uh, ano, hirap ng tumanim uli. Nata Yan. ten days are. Pag po biglang gumarbot pa rin ang presyo na yan siguro. Kahit hindi pa tunay na hinog yung pagkakatawan niya, yung yung i-harvest niya, oh, idadali na po natin yan para mabawi po natin yung mga iba nating nilugot doon. Yan, oh. Ya, ito pa po. Oh. Good news po para sa magtatanim, ano po.
Pero nung nakaraan po dito po sa lugar po namin, halos hindi pa mabenta. Ay syempre, kung ako po ay may lupa na may tanim na ganito, yun po ay binubunot ay at initatabi na po, kumbaga hindi na nga inaalagaan. Ay ngayon po ay marami yung nagbunot at ang tawag po namin doon ay itinatambak na laang. Tapos pinapalitan ng ibang crops. Ilan-ilan lang yung nagtiyaga uh, na tumanim. Oh. Kaya po nagpepresyo na yung mga mamimili ng mataas. Oh, walang makuha. Oh. Ito po ay medyo pupursahin na natin sa pataba. Abono, chicken manure, at saka yung anong tawag doon? Mga pulyar. Para po ba bumulas, bumilis. Kasi bihira yung ganyang presyo. Nasubok natin siya nung isang Pasko. Yung ganun pong presyo. Sampung plat po ito, ano nung nakaraan natin binilang. Pero yung pong isang plat at kalahati, hindi po natin bebenta yan. Oo, kahit po mas tumaas pa yung presyo, gawa ho na yan ay yung sariling pabuto natin. Ang tinatarget po natin yung pan-December. Ito lang Duterte variety ang ating ikakalas po. Oh. Biglang taas po ang presyo. Oh. Tapos tayo po naman sa papaya po naman. Oh. Yan yung ating mga papaya. Ang farm gate po ngayon ng papaya ay fifteen. Oh, fifteen to twenty. Oh. Yan. fifteen to twenty. Ayan na po yung ating papaya uli. Oh. Ayos na. Oh. Ari naman ay yung namatay na isa. Nabulas na rin na. Oh. Mm. fifteen to twenty, hilaw po yun. Sa hinog ay parang ano po, twenty-five to thirty. Sa hinog. Oh.
Yan, ito na po yung ating papaya. Update, update na rin po. At yan po yung farm gate niya ay. Ito, laki na oh. Isang dangkal. Isang dangkal na. Ito lalo na, oh, lalaki, bilog. Nag-iiba-iba rin po pala ang shape niya oh. Tatanggalin natin yung dahon para po pumukus ang ano, ang bunga niya, ang taba niya sa bunga. Oh. Ito mga pabilog, ang ganda, ang kinis. Yun pa oh. Lalaki na po ano. Ano bilis lumaki. Nakakatuwa po pagkagayaan. Oh. Nakakatuwa. Yan po yung ating sibuyas oh. Are oh. Na mukhang ah, hindi man natin sasabing kikita, aabot tayo sa magandang presyo po. Pero yun po naman, kung umabot man tayo sa magandang presyo, parang masasambot lang natin yung kabila ditong side oh. Are oh. Papaling ho natin dito yan. Gawa ho ng ito, bagsak naman tayo dito. Halos hindi ho tayo ano dito. Hindi kumita ng maganda. Oh. Yan. Lugi. Na ano po, naliit siya oh. Naliit ng naliit. Kumpleto na rin po ito ng pataba. Tapos po yan ay may pabaha na rin, may patubig na. Oh. Diretso na po ang patubig na yan. Oh. Yan po ang ganap sa ating sibuyas naman. Oh, magandang pagkakataon po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.